So ayun na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta na kayo dyan? Mabilis ang content lamang ito tulad sa nabasa mo sa ating title or nakita mo dyan sa ating thumbnail, saan nga ba makakabili or makakakita, makaka-score ng unlimited data promo na SIM card, especially sa Smart at sa Talk and Text. But before that, kung bago lamang pala sa ating mumunting channel at gusto mo akong tulungan para ma-reach ko na yung aking 100,000 subscriber na goal ngayong taon, baka naman tropa, malaking tulong yan para makagawa pa tayo ng mas marami pang content tulad nito. At kung pwede mo namang i-like to, thank you, thank you in advance. So saan nga ba tayo makaka-score or makakabili ng unlimited data promo na SIM card ni Smart at ni Talk and Text? So ideal ito para sa mga kailangang online lagi, kailangan ang presensya ay online lagi, or kailangan niyang makapag-download ng mga heavy files or heavy user siya sa internet. Saktong-sakto. Ideal sa iyo tong ating content ngayon. Nga pala, kung ikaw ay popular sa tinatawag na Rocket SIM. So Rocket SIM ang tawag dito, pero maglo-load ka is through Smart pa din mga tropa. At kung cover ang area mo ng Smart at hindi pa congested, malakas ang signal ng Smart, bagay na bagay sa iyo to mga tropa. So punta ka lamang sa yung Shopee application. So I guess lahat naman tayo is may Shopee application mga tropa. And then hahanapin mo lang ito, napaka-legit na ito mga tropa. Ang kanyang store is WinTech. Yan, com mga tropa. Screenshot mo na lang yan mga tropa, no? At nang sa ganun is mabilis mo siyang makita. Or else, nilagay ko na pala sa aking add to cart kanina. So ito siya mga tropa. So ito siya, i-activate mo lang siya through smart.com.ph/simreg mga tropa. So 307 lang siya mga tropa. Comes with unlimited data, 30 days. So pag nag-expire yan mga tropa is ikaw na rin ang magre-register ulit mga tropa. So yan, pupunta natin yung kanyang ratings mga tropa. So 3.1 thousand product ratings, 4.9 tropa ang taas ng kanyang ratings. So legit na legit mga tropa. So hanapin mo lang si Wintech.com mga tropa. So ito siya. Ito, Win. Baliktad pala yung pagkakasabi ko mga tropa. Wincomtech mga tropa. So yan. Napaka-responsive niyan mga tropa. So kung kailangan mo, or tulad ng sinabi ko kanina, kung heavy user or heavy downloader ka, Kailangan mo ng internet all the time is ideal sa'yo tong tinatawag na Smart Bro Rocket SIM mga tropa. So, i-chat mo na lang siya, paturo ko na lang dyan, napakadali lang naman, napaka-responsive ng Wincomtech na to mga tropa. Napakadali lang yan. So, ayan, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial mga tropa. God bless.